Hali sa akin, ay. Mm, tamo, ang bait man din sa akin, oh.
Ito lang, matapang dyan si Buslog.
Hindi, puntahan natin yan.
Oh, Lina, Lina, isa pa, isa pa.
Ang dami.
Oh, harap, harap sa kamera, dali, dali, bait, bait, harap sa kamera, oh. Wow, very good. Hi.
Hoy, init! Talaga nagpainit.
Ang dami.
Nagpainit natin, lalamig na siguro sa aircon.
Ayan guys, napakarami ng aso, napakagaganda. Oh, ayan. Oh. Ang dami nila. Alam niyo ba kung saan ang kwarto nila? Ayan yung aircon na yan. Yan ang kwarto nila. Sila ay dyan nakakulong. Dahil hindi sila pumapayag na hindi sila ah, nakakulong sa aircon. Sanay na sanay sila sa aircon, guys. Ayan oh. Napakarami nila. Oh, ito, ito, ito yung kanilang kwarto. Yan, papakita kong kwarto nila. Ayan. Yung aircon na yan. Ayan, hindi sila papayag na wala sila dyan sa loob ng kwarto na yan. Sanay na sanay sila sa kwarto.